Kaya tayo pinupuntahan ng mga customer, hindi lang dahil sa pagkain natin. Number one, dahil din sa atin gusto tayo nila makita kasi mahal nila tayo, susuportahan tayo nila, di ba? So ano dapat natin ipakita din? I-entertain sila natin ng maayos. Yun lang naman yung sila makita lang tayo, i-entertain natin sila, tuwang-tuwa na yun sila, sabay picture, di ba? Ang sarap, tataba ang puso natin. Ma'am, thank you, sir. Thank you po. Come again. God bless.
Hiwaga, mayroong tanong lang po ako.
Ay, si sir pa pala, sorry ah.
So, ah, ah, dahil sa katayuan mo ngayon, Idol, ah, halimbawa, mayroong pagkakataon na makita mo yung dating ikaw, makaharap mo, anong masasabi mo sa kanya?
Pahabol.
Yung dating ikaw.
Parang salamin yata yan.
Alam mo, isa lang sasabihin ko, ikaw pa rin yan. Pero ngayon, yung swerte na binigay ni Lord, ganun pa rin si Hiwaga. Iisa pa rin yun eh. Kaya nga sabi ko nga, kung ano man ang kapalaran ko ngayon, mula noon hanggang ngayon, iisa pa lang, iisa pa rin yan. Hiwaga pa rin yan. Tatanawin ko pa rin yan kung saan ako nanggaling. Kasi doon ako nanggaling eh.
Yun.
Very good.
Lahat ng mga bagay na nagdaan kay Hiwaga, lilingunin ko yan hanggang ngayon. Kasi yan ang itinuro ng magulang ko at ni Lord. Ayan ang pinahiwatig sa akin ni Lord. Kaya hindi ko dapat uh, baliwalain. Yung pa rin, lilingunin ko yan. Diyan ako nagsimula eh.
Yun. Thank you po.
Hep hep! Hooray!
May nagtatanong sa live, ilang taon na daw si Hiwaga?
Yun, tapos na ang press con. Yun.
Ayan, forty-two na si Hiwaga, pero sabi nila sixteen pa rin. Kasi nga, according sa pangalan ko, sixteen.
Y-
Yan ang gusto talaga nila malaman. sixteen pa rin si Hiwaga, kahit forty-two na.
Yun.
At Hiwaga pa shoutout daw yung mga kabarangay ko sa Barangay thirty-five, Zone three.
Ayan, shout out po, Barangay thirty-five, Zone three.
thirty-five.
Ayan, ano pang ginagawa nyo? Arat na.
Yon.
Headed by Chairman Rocky Bautista.
Ayan, headed by Rocky Bautista, chairman po yan.
Bautista, Chairman.
At sir, punta na po kayo sir para makita rin po tayo.
Yun, oh.
Minsan lang talaga po. Kaya thank you, thank you sa lahat po ng, saan ba itong lugar na to ah?
Dagupan, Tondo.
Dagupan.
Dagupan,
Street.
Tondo, Tondo.
Tondo. Ayan, thank you. Diyos ko, first time ko nakarating.
First time mo ba sa Tondo?
Yes po, first time.
First time sa Tondo.
First time. Paano yun pag ako naman bumisita sa'yo?
Yon.
Pwede pumunta sa'yo.
Walang problema. Mayroon pa kayong ano ah, bibigyan pa kita ng guard.
Red carpet. <laughs>
Anong guard yan? Safeguard, lifeguard.
Lady guard.
Lady Guard.
Basta may guard.
Hiwaga, alas na lang. Sino pa nagpapatibok kay Hiwaga? Meron ba?
Kaya I thank you sa katanungan na noon may jowa ako noon mga matagal na yun, fourth year high school. Pero nung naging mature na yung utak ko, sabi ko nga, ay, Hindi pala pwedeng ganito. Kailangan talaga pamilya. Kumu Kasi alam mo ba, ang pag-ibig, anytime pwede ka makahanap. Pero ang magulang habang buhay ka, mahalin mo. Pwede nga araw-araw, yakapin mo, halikan mo, di ba?
Ano ba yan?
Bigyan mo. Yun ang natutunan ko sa sarili ko kung bakit ngayon single si Hiwaga.
So zero love life ngayon si Hiwaga.
Ay, zero.
Hero.
Yon.
Mahalin po natin yung magulang first.
Family Club.
Alright, thank you, thank you. Napanayam natin si Hiwaga ng uh, Norte.
Tanong, kumain ka na ba, Hiwaga?
Kumain kami bago umalis.
Meron ba may birthday?
Pero sabi ko, hindi, hindi ako magpakabusog kasi gusto lang tumakim para, para matikman ko na.
Oh, bati. May pagkabati ba? <laughs>
Sabi ko, sabi naman ng manager ko,
Ay, grabe, ito na pala yung ano, tapos dito.
sige, kain tayo dito.
Siyempre para matikman ko rin. Kasi putok na putok, masarap talaga ang Hiwaga Pares.
Andito na rin lang naman kami.
Masarap talaga. Ang dami nagsabi sa amin doon.
Thank you.
Oo, every time na may kakain dito, kahit sa mga na, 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 ano na iba, iba ang lasang pares ni Hiwaga rin. Kahit dito yung mga customer namin pumupunta. Sabi na, ay hindi, masarap pa rin ang Hiwaga.
May, may mahiwaga kasing lasa.
Ah!
<laughs>
Uy, thank you. Ah, naalala kita. Basta lagi mo tanim sa utak mo, sa isip ko ganyan. Ang kabay.
Hiwaga, bago tayo mag-lunch, ano, last message para sa mga aspiring na maliliit na negosyante.
Ayan, sa mga nagbabalak po na mag-business, alam mo, ang business, hindi ka naman kaagad sabihin natin, tatayo ka, aangat ka kaagad. Pinaghihirapan natin yan. Kung paano natin uh, i-develop. Dumapa man tayo dito, dumapa tayo, walang problema, bangon lang ng bangon ng bangon. Kasi yun nga, sabi nga ni Lord, pagsubok din yan. Tinetest kita kung paano mo alagaan yan. Nandito ako para sa iyo. Kung ibigay ko yan sa iyo, yun na yun. Daloy na yan ang daloy ng daloy. Matutulad din yan sa iyo. Siyempre, makaka uh, tulong ka sa mga pamilya mo, mga relatives mo, di ba? Tama. Yun naman talagang purpose mo kung bakit. Kaya, walang susuko. Laban.
At syempre, Diyosa, ano naman masasabi mo sa mga mensaheng iniwan ni Hiwaga?
Ay, meron pa ako sa kanya eh. Ang sabi ko sa kanya, kung ano ka man noon, hanggang ngayon, steady lang. Ganyan ka pa rin. Pakita mo na ganyan ka, hindi ka nagbabago. Kasi alam mo kung ba, pag binawag sa atin ni Lord, wala na naman tayong magawa eh. Babalik at babalik pa rin naman tayo. Di ba? Kaya ito na tayo. Noon nga, nag-ambisyon tayo, nangarap tayo na sana ganito, ganyan, ganon. Pag ako nagkaroon ng ganon, tutulungan ko yung pamilya ko, tutulungan ko yung mga kamag-anak ko. Eh ito na, nabigay na rin naman sa'yo. Ang dapat mo lang gawin ay lagi lang mag-pray at be humble lang talaga sa lahat ng bagay na pumupunta rito sa inyo. Alam ko naman na Uunlad, uunlad at uunlad ito. Baka mamaya sabihin mo, my God, ganito pala ito. Hindi pala dapat. Ito na yung pagkakataon itong binigay sa akin ko. Ano itong dapat mong gawin, di ba? Humble lang talaga. Kahit anong pagod, ipakita mo ngumiti ka. Pero kung ayaw mo naman, gumawa ka ng in a nice way na para matuwa lalo sa iyo ang customer. Kasi ako ganun talaga. Kahit anong pagod ko, gumagawa ko in a nice way na bumubulong ako. Sir, okay lang po ba? Last na po itong picture ko. May ginawa ko magpahinga. Hahabulin ko na yan lahat. Pag nahabol ko na yan lahat, akit ako. Bye po, thank you. Gaganon ako, akit ako. Pahinga na. So, so wala kang masasagasaan tao. Kasi kaya ka nga naging ganito eh, di ba? Alam mo, kaya tayo pinupuntahan ng mga customer, hindi lang dahil sa pagkain natin. Number one, dahil din sa atin, gusto tayo nilang makita kasi mahal nila tayo, susuportahan tayo nila, di ba? So ano dapat natin ipakita din? I-entertain sila natin ng maayos. Yun lang naman yung sila makita lang tayo, i-entertain natin sila, tuwang-tuwa na yun sila, sabay picture, di ba? Ang sarap, tataba ang puso natin. Ma'am, thank you, sir. Thank you po. Come again. God bless. Ganun lang naman talaga tayo lagi eh. Kaya lagi ko sinasabi sa sarili ko, ay Lord, thank you, nakamit ko na kung kailan pag ganito na ako katanda. Kung doon lang sana mga nineteen or twenty sana, maganda na din sila kasi yun sana, okay na sana. Pero hindi. Di, doon pala ako sa tinatawag na hiwaga. Yan pala yung plano ni Lord. Kaya thank you kay Lord talaga.
Destiny. Destiny talaga.